pa nga kalo pwede magpakiana, na. Amo na yun barangay Kantagik. O hay na na uh, balay ni uh, barangay Captain. Uh, sa Good afternoon mga ka-travel Okay <laughs> So nakapag-travel kaya po kita ng Adlaw uh, Kumusta, kumusta uh, Na-miss ko na itong na travel niya na no? Ihang ako mga kapag-biyahe uh, itong mga barangay So uh, yan ang Adlaw uh, Obdi ako ninyo, bisitahon taan na uh, barangay Kantagik na Summer Oh haya hey, na din na kita ha Barangay Patag iton paranas summer ano mga kaada ni. Uh, di na may ha, uh, harani na kita ha may uh, Barangay Tabukan. Tapos sa uh, anjar ah, nga akon masulod kita. So shout out ano naton mga taga Barangay Patag an uh, paranas summer. Kenan naton mga taga Barangay Tabukan an uh, paranas summer liwat. An naton mga taga Barangay Kantagik uh, kunta. Adiri uh, umuran baga uh, na tarahiti na pagod <laughs> pero wrong timing ano ah uh, kung tabag sungkad lahin hindi na rin kumusog mga eh, uh, mga uh, uh, bat ko uh, mga <laughs> pero wrong timing ini nga itong pag travel ay bago ma man unta ano pero kung sungkad lahin nga panahon nga uh, toro tarahiti uh, go for the gold la para mabisita kaya hapon na ito nito na barangay kan tagi kay kakulok pag kita kada yun ano huwag <laughs> ah, natin kadag kuman itong toro okay oh so adi na kita arali na shout out nga yan na nato ngatanan nga tanang, followers kaya sa mga travel na nato na luwat na ngatanan nga, nga, nga tanang, nyo, mga viewers Uh, thank you thank you so much And, mga support, okay, po ang inyong mga sulit nyo sa sa ito nung waray po ay iyo waray po din di summer traveler mga sanglit na dako po ito na utang nga ni summer traveler ha iyo mga katravel Okay so hindi din nagtaha barangay uh, tabukan Okay, na karahin ito pagod Hindi uh, daw lera sir ang uh, mga maaaraw speakers dito Oh, ini bang pag-agi. May dako na nasulod. May nasulod kuno. no. So, barangay Tabukan. Ah, adi. Ah, Amo ini. Okay. Ang siya ini. Okay, wait. May natawag. Hello? Ah, di pala Naulpot pala aku Tabukan. Tisulod pala aku barangay Kantagik. Hah. Stiker. Anai. Eh, ada stiker. Di damu. Hmm, para cellphone man. Urot ng cellphone. Hindi, okay. <sharpon> <sharpon> cellphone, cellphone. Mm. Diaong... No, tago sala. tago sala para sa side tanan. Alay okay. ma. tago sala. Ani ma'am, thank you. Oh. Ayun na, kay Anda aku para motor, anggota para cellphone. May may dakana sticker? Oke. Okay. Oh, may dakana. Sige, thank you lot, ma'am. Hay na. Na uran na. Oh. Uran na. Yan na na uran <laughs> Hah? Oh Nian, <tik> <tik> Ya, orang dah, Oranda ya orang dah kusuk dan orang so sirung ada kita, Sirung ada kita nggak orang dah, oh, dan orang dah, <tik> ada kita. Okay guys. <laughs> so merong anay uh, kita kadali ano oh, ha may covered court dito barangay Tabukan. Kay uh, kumusog an oran. So yan na uh, pasulod na kita ngadiha ito na uh, uh, barangay Kantagig. Adi ah, ko na di dito pag-agi. Kay konta uh, humuraw na. Op, din ba? <laughs> okay. Ngadi di di. Okay, yan yeah. ari ko duitiba la. Nalilipat ta kita na deretso na kita. Okay, na kay first time natin Ah, uh, mahinga di. Ah, uh, barangay Kantagik ano. ano tarahiti pangani. Uh, kung konta baga dire na amuran ano po. ano po ma. kung baga dire na po umuran ano kay baga Ah, uh, masarap si pa panahon. Oo, oh, oo. Oh, oh. Yun, naapusog na. Adi <laughs> ah, na po ito na uh, kuwanitan barangay kan tagit. Ah, uh, tuloy. So, yun naapusog na. Mga ka-travel. <laughs> This is it, pantit. <laughs> oo, oh, kinanglan natin din direkto. Lutuin kita. ay okay, uh, na-orange. Mm -hmm. Karong time na yun, baga maupay man na ito na adlaw kanina, no? Mga katravel. <laughs> o, oh, adin nung uh, ikaduhang nga yeah, tulay ni Rabidi. O, so, medyo roll Ang kalsado ni Rabidi is very pagod ko. As in total nga eh. One lane pala. For na one lane ang tatunga. nga. Baga, wari pa kasi nung Ay, salamat. Baga, uh, nagtuhay-tuhay di ako nang kuhan. So, tapuhan ka lang natin din sa so, natin 360. ini kita lagi ya oke ya na orang nih oke okay. oh so, mau apa no kayak uh, wanda na usang lain so, itu kalau uh, uh, no? so, ada oh na itu motor ada ajar na dihap kore itu akses itu air pada travel na dia no kalau mulai na ada problem apa kayak na kayak na orang Ano na, oran sa so, na kan, ya, di so jadi touring na jadi jadi abutan na kita itu orang ini okay. karong timing man ini apa namun <laughs> baga oke okay, man agto kanina na akong paglakat na akong cellphone mo so, rin kita kuha dito na akong mga uh, akong mount okay Uh, maupay kay maupay sa era kalsada nga di pa tapos na yung kalsada nalibig okay, na timing na kita itong maoran yung panahon mga katravel gusto pagod itong oran <laughs> ay, nakikita may masisya roman sarong timing <laughs> Ha, rong tayo ngayon oran. Basta kulok nga yan kung nabidi, kung gumaoran niya. Pero pag aga nga ni kung nabiri, so para siya na. Pag maoran. Okay, medyo hararayok pa nga yan mga katrabel. Ano, tadi kita maaarap ng mga pera pa kami nung ako. Ito na atang bibiyahe, ito pa kadi sa barangay. Yan. So, adi bibi mo. Okay, hindi ka may dawin kung food. Oo, may dawin kita makukuha. Okay, amun na adi yan ano, tulay han barangay kan tagi. Uy. Go Python era quantity oh. Go <laughs> Python era sa log dito. Diyan na na pagbalik ko. Babalik ako. Babalik ako, mabalik. Babalik ako. Oh. Ayun na, uran na mga ka-travel. <laughs> so, adina. Punta makabiling kita si Sirong ano. Okay, so amo na din yung Barangay Kantagig ka. Ei. Hey, maupay nga, kalo pwede magpakiana. ana Amo na in Barangay Kantagig. Amo na. Oh, hi nan na uh, balay ni uh, Barangay Captain. Bahala ni basket bulan. Oh, uh, ah. Sige, oh, maka dinala ko. Thank you. Okay, na oran na so siro ng kita. Ay. Siro ng kita didi. Gana kusog lan oran. So okay guys. so meron kita kadali kay uh, oran kanina. Oh, adina kita pa solid pala kita tan barangay Kantagig. Shout out po mga taga barangay Kantagig. ito na para na summer so uh, try natin paglibot pero before kita lumibot uh, kailangan anay natin sumarit ka na barangay captain o oh, anay kita o oh, pahinga kalop hi po dito na uh, balay ni uh, barangay captain Mother, it's a good siya It's a di sini po. Thank po. Dari po ako. So, ating ulo rin yan balay ni Barangay Captain. Uh, okay. Era Barangay Hall and uh, Barangay Cantagic. So, may mga kalsada din di. At ang iskulahan din to. Uh, ay, ang balay ni Barangay Captain. <laughs> may korbada ko, no? So, likok ba din? Likok. Eh, may iskulahan ko na bandak. Okay, didi okay. okay, uh, oh, okay, kita. Oke. Ano na? O pitongiro kalda barangay ano kamalimpio kan mga dagko na itong mga balay. Ah, paki ana eh. kita didi kan danai. Mopenga kulop nai. Hayim po didi an balay ni barangay captain. Ito akan to. Ito akan to. Ito okay, kita nga may gumawas ka Ah, okay po. Sige po. Thank po. Okay. Ah, adi. Okay. So, nag-sari kita kung pwede makapag-libot ito ng air barangay. So, nag-okay my mom. Okay. Ah, amoy um, ni uh, first nga uh, aragihan. hindi dito na natong ginagihan, kung may kalsada pa nga dito tapos may kalsada lahat nga dito dito nga park so unang taanay ang dito dito nga section na natong ginagihan kanina so damo na itong na ako napapansin damo na itong mga silinto dito nga balay ano na baga may kalsada pa rin nga dito halibot lang at may balayin pa dito

o so, dara siguro nga uh, very masyado nakaagihan o so, dapat ang access ito na uh, kalsada nga uh, din nga uh, ganyan o ano okay, okay. so amoy um, niyan na uh, luyo na kukupa ito na era field video ka press ko ito na hangin so po ma mo po okay Adi ah, naman ang era kwan amoy um, niyan era uh, barangay hall hana uh, barangay kan amo po ini hiya travel so for now sarado hiya kaya uh, an oras is alas 3:58 na sikat nian na pagbalik ko may dako di di adi ha loyo ha mabalik na la ko ha oh dito na la maikuan kanto okay so derecho kita nga di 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 ah didi di kita nga part oh <laughs> So, ay na lang era barangay uh, South Center. Okay. So, dati nga ka basketball court Han na uh, barangay kang tagi. So, mga katrabe na era stage, medyo kuwan na pero uh, may dahara dili mas maupay nga covered court. Tamo ini ang era kuwan. Uh, chapel, han na uh, barangay kang tagi. So, for now, giniinayos na ang uh, uh, chapel. Agin uh, may dalahera gate para siguro dito tumulod ng mga ayam okay maupay na lang uh, uh, pinagbigyan kita yan ah huray umuran <laughs> naghurog yap ano uh, travel so kaupay yung balay oh. kapris ko yun so kaupay so uh, dito kita amin yung last na kalsada wala po ma'am maupay nga kalap po <laughs> Apa ya kalau okay, pter? So Oke, sudah ritu kita nggak di sini Apa yang kalau pter? Kita sudah lewat di so Sudah geretlah kita enggak di gigi dan okay, <tellan> okay, masih kelihatan Apa yang kalau pter? Sudah lugudug nah. Oke, ami nih anak covered court. Ana uh, Barangay Kantagi O oh, ha huh? <coughs> Amo yung era bago nga covered court So Ang na Kung ano hindi di sulod iskulahan iskwilahan uh, Sa tayo sa mulod Okay So Barangay Barangay Kantagi Parana Samar Ang era di di Teacher Ah teacher person So, amo ini ana Kantagik Elementary School. Mga katabel. Ato dito in trans. Uh, ato nera gate dito, madto lang adi dito. So, pwede oh, di kad kita siguro lumibot ngadto dito nga part. Di, dito magawas kita. Ah, uh, medyo madalunot kasi nagalang ako. <laughs> okay, so libutan tanay nga dito ano? Mga katrabels. Mga kitan ayam, oh an era covered court din may mga solar light na oh so parang dito po yung bibigay maguya dito ng gabi kaupay oh kaupay itong era ko an okay so opo kaya <laughs> hindi kita didi okay so hinahilay lang kita kaya baga medyo madalunot ano so amoy ni an na uh, elementary school so Uh, right one district uh, oke okay. so, dari itu kita nggak dijaga oke so, oh. Uh, okay. so ini yang ketadungan ini is uh, aton barangay holder hadi di harai tay dano ada ginagihan kanina Uh, dari cuan uh, na aton uh, nga didi libut na lagi kita tuh itu barang gaya hulun anong ginagihan kanina tas dari kita nga didi di. habot niya ano mga katrabel para malibot ako dan bukus nga barangay ikan tagik so na para na summer ah, hello ma mau pa nga agap ang ah, kolopo wali oh, ko na kita didi ok didi nga po Edi. so amoy na natong ginagihang kanina hana tipasulod kita so libot na kita nga tulid so, agi kita habot nga nga kalsada didi apa okay, yang kalau po Oh. jadi so, kita dari cuci tangan didi di. Apo sa mali kita ngadi uh, uh, right side. Dor dari cuci dengan tan atong hang kanina. Kepres ko tun hangin didi pa? kau Kaupay. Hello po ma'am. Yes ma'am.

Apa ya kalau ter? ini Anna, ini kalsada, ini barang gay hal Hello pemam, yes Selamat <laughs> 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 Oh, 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 kita <laughs> Coba lagi Mama So, kau itu nera Baranggay dia, oh. ka kemalim oh. Shout out nya ayan hana tanan nga, nga official, hana barangai kan pagi hana para nasama no. Kau nga nya kalau upah ah kap kap hana hana atau na ngatanya nga nga barangai official hana barangai kan pagi. Nana atau mengatakan barangai kan Maupay nga kalupo yung nga tanan. Shout out po. Oh, thank you so much po. Han, pagkarawat uh, hindi ka na uh, summer traveler. Thank you, thank you so much po. <laughs> so, umatrasaray kita kay hinanay maagi. <laughs> okay. So, shout out po kan ma'am. Thank you so much po. Thank you po. Sige po ma'am. Malibot tayo ako nga <laughs> Okay, so amo na ini natun las nga barang nga kalsada no. Itun barang kay like, kan nga na agihan. Okay. So kaupay ito dire Sa malimpyo. Na uh, kapresko itun hangin. No. Bagan makuro katorog. <laughs> Nang ka magupay mga balay Ngaran ran mga uh, kun kay gika kakahuyo. Mga magtibay gud ini mga kahi. Okay, so, ano so, ma po ma, <laughs> mapaya po. Mapaya ka po. Okay, so, ha, akong pagkakuan, nalibot na nato ng bugos ka barangay kang target. So, tub, -tub na lang kita rin mga ka-travel. Damo-damo po nga salamat. Na ano, nato ha, nga tanan ko nga followers. Shout out, shout out, shout out po. Uh, God bless po at nga tanan. Bye po.